Maayong adlaw sa inyo tanan, naririto muli ang inyong manunula na si Astrild Lee Littérateur. Sabi ko nga, sa bawat salitang binibigkas at bawat taludtod na isinusulat, ako'y patuloy na lilikha ng mga obra. Sa anumang dialekto o lengguwaheng nais magbigay ng buhay sa aking imahinasyon. Ang isinulat kong tula na pinamagatang KAusa sa Bisaya o Minsan ay tumatalakay sa kalituhan at pagdududa sa pag-ibig. Ang mga damdaming naglalaban mula sa takot at pangangailangan hanggang sa paghahanap ng kasiguruhan sa tunay na pagmamahal. KAusa. Usahay grabe kalambing gyud ka. Usahay sab perting kabugnaw nimo. Murag niyebe ang hangin mihuros, ang akong lawas giputos sa katugnaw. Usahay ako naglibog, ang akong kasing-kasing nag-uol og nagduha-duha. Tingali gihigugma ko tungod sa tinguha ug panginahanglan. Dili nimo malikayan nga maghuna-huna ako kon tinuod ba ang gugma. O anino lang ba ko sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Matag gabii puno sa mga damgo ug kahadlok. Ang pangutana, gihigugma ba nimo ako o usa lamang ka kalingawan, usa ka makadiyot nga paghupay sa imong kinabuhi? Dili na nako matago ang kasakit, ug ang mga tubag murag hangin, wala ko'y makuha. Usahay, bisan pa sa tanan, naglakaw ako nga nag-inusara, away kasing-kasing nangutana. Usahay, unsa nga ako alang kanimo? Usahay maghunahuna ko, tingali dula ra ang tanan. Nga tipik ra ko sa imong kinabuhi, nga dili nimo gusto itago. Nga naglatagaw ang akong dughan, gitabangan sa imong bug-at nga mga panumduman, ang akong mga mata nga napuno sa luha nanlimbasog sa pagsukol.